Guys, isang napakagandang idea itong balat ng saging na to. Imbes na itapon natin, pwede natin pakinabangan, pwede natin gawing pataba sa ating mga pananim na gulay o yung fermented juice na tinatawag na pwede rin natin gawin magmula dito. Alam naman natin ang saging ay uh, mayaman sa potassium, so kailangan po pati yung ating mga tanim kailangan din ng potassium. So kailangan uh, gamitin natin ito kaysa itapon natin sa basurahan. Gagawin lang natin, uh, kuha tayo ng isang gunting at gugupitin natin ng maliliit. Kung may oras pa tayo, ayan, gawin natin, ibabad natin sa tubig, uh, sa loob ng magdamag. At kinabukasan, yung pinagbabaran yun, medyo manamis-namis ang tubig nun, yun ang ididilig natin sa puno ng ating lalagyan ng ganito. Pero kung wala tayong time, itong mga ginunting-gunting natin na to, pwede na nating irektang itanim o ilagay dun sa ilalim ng puno ng mga talong o kung ano mang gulay ang gusto nating lagyan ng ganito. And then tapos tabunan natin ng konting lupa para ma doon pa lang ma-decompose na to, itong pinagbalatan na to, ayun, magiging potassium na sa ating mga pananim. Kahit tao, kailangan din ng potassium. Kaya yun ang nagpapagaling sa mga halaman natin para mamunga sila ng sagana at maraming bunga. Yun ang sikreto ng isang uh, nilalagay nating mga ganito. Kaya kung may mga pinagbalatan kayo ng gulay, huwag niyo pong itatapon. Uh, matyaga lang po natin gupit-gupitin. Tapos kung ayan po yung gagawin natin fertilizer. So ganito lang po gagawin natin. Gupit-gupitin natin yan. Ayan, sana po nakakuha kayo ng idea o tip para hindi naman po masayang yung mga uh, ganitong pinagbalatan ng gulay. May kapupuntahan pong maganda. Ayan. At least hindi na tayo bibili ng uh, mga abono, yung mga nabibiling mga pataba sa bayan, na kung minsan yung pa yung nagiging sanhi ng pagkamatay ng ilan nating mga halaman. Kaya dahil kung minsan hindi po kinakaya yung nilalagay natin, napapasobra natin yung nilalagay natin mga ganong abono. So mas okay na po ito, uh, safety, uh, Okay din po sa halaman, wala na pong ano, walang, hindi sila makakaramdam ng kung anumang gamot na ilalagay natin. So napaka natural na pamamaraan nito. So guys, yan, sana nakapulot kayo ng maikli o uh, info na pwede natin gawin sa inyong mga bahay-bahay. Lalo na po yung mga pinagbalatan ng itlog, durugin nyo lamang po yun. Uh, gawin natin pulbos. Ayun, mayaman din po sa ano yun, sa potassium. Kailangan din po ng mga halaman natin yun. Pagka ang lupa ng ating pinagtatamnan wala ng potassium, medyo mahirap na po, mahirapan pong magbunga yung ating mga pananim. So kailangan yung ating lupa meron din na gano'n na natural na pamamaraan. Although may nabibili tayo sa mga titinda ng mga ganun, mga abono, nga lang yung pag hindi, pag nasobran po yung lagay natin, minsan na namamatay yung ating mga halaman. So better, mas okay na po itong mga ganito. Tsaka kahit ano pong dahon na mag-decompose po tayo, yun, ihahalo mo rin po sa mga halaman yun. Yun ang po napakagaling na pagpataba sa mga sa lupa, yung mga natutuyong dahon, para yung magiging lupa ng halaman natin ay buhaghag at hindi payat. So, kailangan din po nating uh, alagaan. So, ito idol, gawin na lang natin, irekta na lang natin ilagay ito yung pinagbalatan. Para mas matagal yung bisa ng makukuhang sustansya ng halaman dito sa pinagbalatan ng saging. So yan guys, pag natapos to, samahan nyo ako, ilalagay natin doon isa-isa sa ating mga tanim. Sa itapon natin at papakinabangan po natin ito. So yan guys, okay na yan. Medyo marami-rami na to. Ngayon pa lang maaamoy mo na yung matamis pa rin. Paano pa kaya kung nailagay na natin dun sa puno na ating paglalagyan.
So ayan guys, samahan nyo ko. Maglalagay tayo dun sa mga tanim. Ayan, kagaya rito may tanim tayong pechay. Uh, lagyan natin ng konti. Ayan. Tapos tatabunan po natin ng lupa later. Ayan, mga ito naman mustasa. Ayan. Nilagyan ko lang po sila ng lilim dahil nahihirapan po sila sa sobrang init. Ayan. Ito yung nireplant natin kanina. So lalagyan din natin. Hindi natin nagupit yun ah. Tapos itong nakahangin natin, lalagyan din natin itong nakahang. Ayan, kalalagay ko lang ng lupa kanina. Ayan, natuwa yung ating mga pananim pagka ganyan ang linalagay natin. Ayan, hindi. Gagawin lang po natin yan, tabunan lang natin ng lupa pagka ano na, para ma-absorb nila kaagad yung potassium. So ayan guys, sana nagustuhan mo yung aking video. Ang hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe na po. Huwag niyo pong kalilimutan pindutin yung ating bell icon para updated po kayo sa mga video na aking na-upload araw-araw. So ayan guys, meron tayong chance na tabunan natin ito para mabilis maano ng ugat yung pinagbalatan ng saging. Tsaka gusto ng talong yung talagang ano siya, yung katawan niya nakalubog sa lupa para madali siyang uh, lumaki.
Ayoko silang ibaba sa lupa kasi pamumugaran na naman sila ng langgam. Yan guys, ganyan lang ang gawin ninyo. Tabunan nyo ng lupa. Ah, para maging ano na nila. Titingnan natin na magiging resulta niyan. Kung ano, kung nakabuti o nakasama ba sa kanila kung paglalagay natin ng ganito. Lagyan na lang natin ng ibang lupa niyan kasi kalalagay ko lang ng lupa kanina. So ayan. Kuha tayo ng konting lupa para madaling matunaw yung inilagay natin ng balat ng saging. Ma-absorb ka agad. Yan guys, kahit wala na tayong abono, ito lang, mga pinagbalatan ng gulay, okay na. Ayan guys ha. Yan. So yan guys, ang aking video for today. Maraming maraming salamat po. Uh, in three days o one week, babalikan natin to kung anong naging resulta ng ating nilagay na balat ng saging. So again po, sa, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe na lang po. Maraming maraming salamat.